Pau.
Tanga, malaki na si Ellen ng puso mo.
Saan si Daddy matutulog?
Minsan andito ako, minsan andito din ako. Wala kang mahigaan dito.
Saan siya matutulog?
Sa kalsada ka na lang.
At dahil mo mukha mo.
Wala na. Doon ka na lang sa ano, sa hagdan.
<laughs>
Doon sa kusina, sa banyo. Pwede ka matulog kahit saan. Sa balde.
Hindi siya kasya sa balde.
Pwede kaya ikaw sa kusina, di. Maglatag ka na, kunin mo yung ano dyan.
Din.
Ano?
Away mo si Daddy.
<laughs>
Inaasar ko lang siya.
Pala inaaway, di. Naasar ka lang pala eh.
Inaasar ko siya, inaaway ko din siya.
Huwag mo siyang awayin.
Inaasar pati inaaway.
Asan yung dalawang bata?
Mabas.
Bakit pinayagan mo lumabas?
Hindi mo nakikita yun.
Hindi na nakikita eh, kanina lang.
Ibon! Ibon! Ibon!
O, paupo lang ako. Di pa naman ako matutulog eh.
Hindi, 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 hindi pwede! Ayoko!
Hindi mo itong bata na to.
Ayoko!
Ay, paupuin mo si Daddy.
Ay! Pauline!
Magugulo lang eh! Ayoko!
Sino ba naglatag niyan?
Paupuin mo si Daddy dyan.
Ako naman naglatag nito eh!
Ay, siya pala naglatag niyan. Dito ka, di.
Mama ako ba ito?
Sa basahan ka.
Sa basahan ka na lang, di.
<laughs>
Bakit mo naman binanig lahat, Pao? Dito yun eh, yung blue.
Wala nang kumot.
Ayoko!
Yan mo na si Daddy dyan, nanonood sa TV. Di, dito ka kaya, oh, di. Dito, oh, sandal ka dun, oh.
Dito ka sa basahan.
Dito ka sa basahan, dali, malamig dyan. Malinis to.
Higa nga ako pa.
<laughs>
Doon ka.
Lagyan mo ako kape.
Dun ka na! Dun ka na!
Dito ka na, Beo.
Wala ko ba itong mga lalagay yung ano nito?
Dun ka na!
Di. Dito ka. Ano? Dito ka na lang sa ano, basahan.
Manonood muna ako.
Ah, dali na, dito ka na, oh.
Manonood nga ako eh.
Manonood ka, hindi pa nalalagay eh.
Ito na ba? Tapos na yung laman ito. Hindi ko na alam kung dito dito.
Wala nang daanan.
Labas mo.
Diyan lang.
Ayun!
Ay!
Tarantado ka.
Parang sinabi mo, lumabas ka na, Daddy, doon ka sa bangko. Labas mo. Labas mo nga.
Eh, walang daanan dito sa gitna.
Wala ba?
<laughs>
Tsaka huwag dadaganan to.
Tsaka maglalagay ganito. <laughs> Dito na lang ako. Dito.
Sigurado ka ba dyan yan?
Tapos dito na.
Bali, baliktad naman yung ano
Dito din ako.
Dami mo namang pwesto. Sobra ka.
Eh di pag lumipat ako, no? Ganyan, nakaganyan, nakaganyan.
Sige na. Power off, on. Naka-power na ba?
Woo!
Hindi naman. Stop mo muna dito.
Sino upo dito?
Huwag muna isoli ito. Tignan natin.
Ang pangit.
Stop mo muna.
Ang pangit. Sinong pangit na upo dito?
Ay, pogi yan ha. Love ko yan. Ano ka ba? Love natin yan.
Hindi.
Kahit wala yung pera.
Sino yung pangit na upo dito? Mali ka!
Lagyan bala.
Mali ka!
Ayun na oh. Galing ko, di ba? Magaling ako. Lagyan bala. Remote, ito.
Sino ang upong pangit dito? Sino ang upong reyna dito? Mami Ren.
Ayoko nga, Makati sa puwet yan eh.
Ganyan oh, di.
Oo nga. Dito ka na lang, di.
Tignan mo latag niya sa ID, oh.
Di, ayun oh, pwesto mo.
Ito na nilatagan ka na ni Papa.
Di, doon ka na, di. Ang ganda pala ng latag mo, di. <laughs> Ang laki ni Daddy. Ikaw doon. Diyan si Daddy, oh, malaki siya eh.
Ayoko. Ayaw.
Ayusin mo latag niya. Grabe ka naman.
Hindi na ako hihiga dyan kahit kailan.
<laughs> Ayusin mo na latag ni Daddy. Kukunin ko yung isa pambalig sa taas. Bibili kong kutso ni Daddy.
Nahihiga doon ah.
Di bili mo.
Oo, bibili ko siya bukas. Bibili tayo bukas, di ah.
Meron naman ako kutso ng Lola Guy.
Uwi ka na.
Nakalimutan ni Mirna.
Gusto mo na umuwi? Gusto mo na umuwi? Niloloko mo si Daddy.
Ayoko, naaway lang naman.
Inaaway lang naman. Ano ba talaga niloloko, inaaway? Ba't mo aawayin? Ay, ba't ko? Ba't yun ah? Bibili ko malaki para lahat tayo higa. Doon si Daddy, dito tayo. Pag ganun yun eh, ganun kalaki.
Ayoko, dito na lang si Daddy.
Malaki yun eh, hindi naman pwede kalahati yun eh.
Eh di magkasya kayo doon.
Ba yun?
Pag saan lang sa higaan ko.
Oh, meron kang vitamin para
Dalawa.
isa lang kasi bukas naman yung isa.
Dalawa. Dalawa.
Nanginis ka? O nang aasar?
Dalawa. Dalawa.
Ay, natuloy lumabas.
Away.
Candy mo lang to. Candy lang, candy mo lang.
Nangaaway.
Huwag ka mang away, bad yun eh.
Nangaaway. Nangaaway.
Ang tigas ulo. Kainin mo lang yan. Chewable naman yan eh, oo. Bili kita kagaya ng kay Meg, yung pang vitamin.
Wala! Wala!
Ay, nako, hanapin mo yun. <laughs> Bibili kita nung ano, yung kagaya, cherry pero batangkad at saka vitamin C na pampa takaw. Lahat ng kanin kainin mo. Kahit gulay kakainin mo.